Marami po kasi sa ating mga kalupa o sa ating mga viewers at subscribers na nagko-comment po sa ating video, no? Lalo na doon sa video natin na madali nang hanapin ang titulo ng lupa kahit wala kang reference. Yan, meron ho tayong video ganyan. Ngayon, tinuro natin dyan, o para malaman mo kung may title ba ang bakanteng lupa na yan o para makakuha ka ng uh, title dyan sa property na tinitirhan mong matagal na. Punta ka lang sa assessor office, doon sa tax mapping, hingi ka ng tax map, turo mo doon yung property, ito yung property. Hingi po ako ng tax map dyan. Kasi sa tax map, naka-indicate doon kung sino ang nagbabayad ng taxes. Kasi bawat taxes na binabayaran, naka, ano yan, naka-tax map yan. Kasi hindi mo kilala kung sino yung talagang may-ari. O kaya, merong lumalabas na bagong may-ari na nagsasabi niya na siya daw yung may-ari niya. Na samantala, matagal ng panahon nakatira ka dyan, wala naman lumilitaw na may-ari. Pero ngayon, ngayong uh, araw lang, biglang may lumabas na nagsabi na, oh, umalis kayo dyan kasi ako may-ari dyan. Akin yan. O kaya naman, merong lumabas na may-ari at nagsabi na, oh, nabili ko na yan. Ba, iba yun ah. Nabili niya, siya na daw ang may-ari, kaya, kaya kanila pinapaalis. Wow. Ah, at pinakikitaan ka pa ng uh, T C T o Transfer Certificate. Ito ang katibayan ko, ako may-ari niya, meron akong titulo. Hingi nga po ng kopya. Ay, hindi, hindi kita bibigyan. Umalis ka na dyan. Ito na, oh, may katibayan na nga ako. Umalis ka dyan. Bakit yung pagpapaalis ang mas ini-implement ninyo kaysa yung bigyan nyo sila ng impormasyon, bigyan nyo sila ng kopya, para na sa gano'n mabasa nila kung ano nilalaman ng titulo mo. At para malaman din kung yan ba ay recorded sa Registry of Deeds, sa L R A, sa LARES, o kaya naman kung sa mga probinsya-probinsya, ah, ang mga ini-issue dyan sa uh, sinasaka lupa ng mga magsasaka, eh, ini-issue ng PENRO at saka ng CENRO, yung C L O A. Ha? Inisyuhan sila ng C L O A. Tama ba yung inisyu na C L O A? Or yung C L O A, eh, na-transfer na, naging uh, uh, naibenta na sa iba at nakapagpagawa pa ng uh, transfer certificate of title at tapos ngayon, binabalikan yung magsasaka at sinasabi na, oy, ako ang may lupa dyan, naproseso ko na yung titulo niyan. Nagtaka ngayon yung magsasaka, eh bakit ikaw, eh, ako ang nagsasaka nito sa mahabang panahon na. Bakit ikaw ang, ano, ang nagmay-ari, ni hindi ka man lang nagsaka rito kasi ito uh, agricultural land ito. So marami pong hiwaga na nagaganap.
Na kailangan po ang, ano, ang uh, paliwanag, ang explanation po natin. Ngayon, ano po ang kinalaman niyan dito po sa ating topic na, na Data Privacy Act? Ang kinalaman po niyan, kasi kung ikaw ang magbe-verify at ihingi ka ng kopya ng Transfer Certificate of Title sa R D, sa Registry of Deeds, sa L R A, o sa D E N R, sa PENRO, o kaya sa CENRO, sasabihan ka na meron ka bang authority na galing sa may-ari, na ikaw ay pinapayagan niya na kumuha ng kopya ng kanyang titulo. Ano sasagot mo? Sabihin mo, wala po eh. Ay nako, hindi po namin kayo mabibigyan. Bakit hindi niyo ako, ako mabibigyan? Eh, kaya po ako sa malayo, nagsadya lang po ako dito sa Registry of Deeds para ho kumuha ng kopya ng ano, ng uh, titulo po ng taong nagpapaalis po sa amin doon sa lupang tinitirhan po namin. Hindi nga ho pwede namin kayong bigyan kasi nga po kami po ang madidimanda. Ah, madidimanda po kayo, bakit? Kasi merong batas na Data Privacy Act na nagpoproteksyon dito po sa mga data ng mga uh, may-ari ng lupa. So hindi po namin maibibigay niya sa inyo kasi kami naman po ang madidimanda. Ganun po ba? Ay ngayon, tanong sila kay Leo Resvlog. Sabi mo, Leo Resvlog, eh, punta lang kami doon para kumuha kami ng ano eh, ganito ganyan eh, tax map. Tapos pag na-identify namin kung sino nagbabayad ng ano, hingi kami kopya ng tax declaration. Tapos tax declaration, eh, makikita mo na doon kung sino naka-indicate na, na owner at kung ano yung kanyang uh, T C T number. Tapos punta ka na ng R D, kukuha ka na. Subalit, uwi kang luhaan kasi nga, wala kang authorization galing sa kanila. Hinihingi ka ngayon ng authorization. Anong maibibigay mong authorization? Eh, kalaban ka nga nung may-ari. Galit nga sa iyo dahil uh, tumira ka sa property niya eh. Pinapaalis ka, ayaw mo umalis. So galit nga siya sa iyo, bakit ka bibigyan ng authorization? O kaya, hindi ka bibigyan ng authorization ng ano, ng uh, nagpapaalis sa iyo dyan sa lupa na nagsasabi na may title siya o mayroon siya transfer certificate of title. Malay mo. Malay mo, baka meron kang ano, baka meron siya kinatatakutan na matuklasan mo sa title niya, kaya ayaw ka niyang bigyan ng kopya. O kaya, kaya ayaw ka niyang bigyan ng authorization, baka ano, magamit mo sa uh, kung saan. Yung R D naman kaya sinasabi, kaya hindi ka binibigyan ng kopya o Xerox copy man lang, eh kasi nga baka gamitin mo sa pag-i-scam. Ha? Pag malaki mo sa ibang tao, sabihin mo, oh, ako may-ari niya, ito yung title ko. Pwede ba yun?
Eh, siyempre, mababasa naman dyan kung ano yung, kung sino yung may-ari, ah. Sabagay, kasi nga, pwede naman siya magpanggap na siya yung may-ari at siya yung nakapangalan doon sa title, tapos ibebenta niya. O eh, siyempre, i-verify din naman yan dyan sa opisina ninyo ng R T bago nyo bilhin. So, sa mga bumibili ng lupa, siyempre, bago kayo bumili ng lupa, siyempre, i-verify nyo muna yung title doon sa Registry of Deeds. Diba? O kahit ba pinakitaan pa kayo ng tax declaration, i-verify nyo yan sa ano, assessor office. Kung siya ba talaga ang tao na nakarehistro dyan. Ganun po yun. So, ano namang ano? Ano naman ang uh, masasabi ng uh, ng uh, mga tao pag sila ay umuwing, umuwing luhaan at hindi, hindi sila nabigyan ng kopya? O siyempre, paano pa nilang malalaman kung legit ba yung title na pinapakita sa kanila? Eh, hindi, hindi nga sila binigyan ng kopya eh. Hindi nga nila mabasa eh. Ano yun, manghuhula na lang sila at sasabihin na nila na, ah, kayo nga po pala ang may-ari kasi hindi po namin nabasa yung inyong titulo eh. Kaya aalis na po kami rito. Pwede bang ganun ang maging dahilan natin? Pwede bang ganun ang dahilan? Sige po, kayo nga, payag na po kaming umalis dito kasi kayo may-ari eh. Pinakitaan nyo lang kami ng titulo, alis na po kami dito kahit hindi po namin nabasa yung titulo nyo kung tama o mali, kung peke o legit. Pwede bang ganun? Siyempre, hindi naman tayo pinanganak kahapon lamang. Siyempre, magtatanong tayo at mag-iimbestiga o magre-research. Unang-una, mayroon tayong YouTube para i-research natin yan, mga katanungan natin. Yung iba sa atin, natatagpuan yung ating channel. Kaya na itatanong nila sa atin. Kaya naman pinapaliwanag natin sila. Katulad ng pangyayari ngayon, pinapaliwanag natin kung ano nangyari doon sa mga kalupa natin na pumunta ng Registry of Deeds at hindi sila binigyan ng kopya ng Transfer Certificate of Title doon sa lupa na kanilang tinitirahan dahil merong nagkiklaim at nagpapaalis sa kanila. Ang tanong pa nga daw sa kanila ay saan niyo ho gagamitin? Eh siyempre, gagamitin nilang reference para malaman nila at mabasa kung tama ba ang mga nakalagay dyan. Legit ba ang nakalagay dyan? Authentic ba ang nakalagay dyan? Marami po kasing nagtuturo na karamihan mga vlogger, huwag na natin idamay mga abogado, mga vlogger na lang. Nagtuturo sila na tax declaration daw muna ang dapat mong iproseso para magmay-ari ka ng property. Pagkatapos mong maproseso ang tax declaration, magkakaroon ka na daw kasunod na ang ang titulo, ang Transfer Certificate of Title para sa iyo o ang Original Certificate of Title. Pag sinabi kasing transfer, ibig sabihin merong Original Certificate of Title. Pag sinabing Original Certificate of Title, may pinanggalingan naman yan na tinatawag na decree. Pag sinabing decree, yan po yung uh, judicial record. Merong record number yan. Judicial record na nagkaroon ng usapin sa korte at napatunayan na siya yung may-ari, kaya nabigyan siya ng decree. Decree of registration na rehistro sa kanyang pangalan. At binigyan ng certificate na tinatawag na original certificate of title. Nung maibenta niya, inisyu naman sa kanya ang transfer certificate of title. So itong transfer certificate of title na ito, ito ngayon pinapakita niya sa inyo. At sinasabi niyang, property ko yan, umalis kayo dyan. Ito yung titulo ko. So, paano mo malalaman kung legit o hindi? Kung hindi ka bibigyan ng kopya ng Registry of Deeds. Punta ka sa L R A, ganun din. Punta ka sa assessor, ganun din ang sabi sa'yo. Kuha ka muna ng authorization bago ka namin bigyan. Kasi kami madidimanda. Tama kaya ang ganung ano, sistema, mga kapatid? Comments lang po kayo dyan. Ano po ang masasabi ninyo? Kung tama ba ang prosesong ganun?